Hello mga ka-trendy, welcome back to Z K Trend. Matapos ngang pinag-uusapan ang naging sagot ni DONNY sa tanong nga ni M J Marfori ay kaagad nga ito ang ating DONNY na humingi nga ng paumanhin sa lahat nga na nasaktan, umiyak at nagalit sa kanyang naging sagot. Marami kasi mga bablis at talaga namang nasaktan at nabigla sa naging pahayag nga ni DONNY patungkol nga sa ipinakalat nga ng mga bashers na DonBelle ang unang gumawa ng issue patungkol nga sa kanyang trend video kasama si Kathryn Bernardo noong kasal ni Robi at ni Maki. Kaagad ngang humingi ng sorry itong si DONNY. Sorry guys, was really caught off guard. Kilala ko kayo, hindi kayo ganon. Love you all always. Kaagad namang narilib ang lahat nga ng mga bablis nang humingi kaagad si DONNY ng paumanhin sa kanyang naging sagot. Ayon nga dito kay Cheska, for someone who came from a fandom na yung idol mismo, yung umaway sa sarili niyang mga fans and threw them under the bus, this is something new to me. Don't know what happened but him saying sorry and being accountable is impressive at hindi rin pinapatagal pa to say sorry.